Yan guys, tingnan yung uh, apple. At nandito lang po sila sa park. Look. Ang dami po niyang bunga. Kita natin. Yan guys. Apple tree. Yan guys, napakababa. <laughs> Hmm. Abot lang po siya. Aabot ang baba. Yan guys, yan po ang bayabas sa Canada. Ang daming bunga. Diba? Ganyan. Hanap tayo dito ng mas marami pa. There you go. Yan ang puno. Dito tayo. Here you go. Yan guys, yung puno niya. Oh. Yan po, apple po yan. Napakarami po niyang bunga. Super dami. At napakababa, oh. Abot-abot. Ayan. Yung mga yan, naabot niya. Yan po ang puno ng apple. Kadami po niyang bunga. Ayan. Diba? Abot. Sinaabot mo lang yung bunga niya. <laughs> There you go. Apple. Parang sa atin sa Pinas, mangga. Ito naman apple. Tada! Yan guys, oh. Diba? Ayan, oh. Mamitas ka na. Anong gusto mo dyan? Ayan. Ayan, oh. Parang pangit nito. Tada! Dito guys. Grabe, ang baba, oh. Ang dami bunga. Tingnan mo sa taas. Napakarami niya. Ayan. At yun yung puno. Yung bunga niya. Hindi pa sila hinog. Still young. Ayan.